Viral ngayon sa social media ang isang lalaki na umiiyak dahil nawalan lang naman siya ng three hundred forty-five thousand sa B D O. Ang ginamit daw ng scammer kaya nalimas ang kanyang pera ay online banking. Pero ang katotohanan ay wala siyang online bank at ang tanging meron lamang siya ay ang passbook. So paano nga ba na-scam yung three hundred forty-five thousand na dumaan sa online? At umiiyak po itong si Glen Cañete sa kanyang live sa Facebook at tila ba parang nawawalan siya ng pag-asa dahil yung kanyang three hundred forty-five thousand pesos ay pambayad daw po ng tuition fee para daw po sa magka-college sa kanyang anak. So panoorin natin yung kanyang pag-iyak at paglabas ng sama ng loob dito sa insidenteng ito. So wag na natin patagalin pa. Let's go!
<clears throat> Hello guys, good morning. <clears throat> Hindi ko alam kung ano kailan, ano, paano ko umpisahan. Video. Ang account ng anak ko na hack. Ubos lahat ng laman pang college niya. Hindi ko alam kung paano umpisahan.
Nagreklamo siya.
Sabi ng video, successful daw yung nakonect yung account ko sa online. Eh, samantala itong passbook na to, passbook lang to, walang online bank, walang card.
So yan po ang sabi niya. Ang, ang sabi daw po sa kanya ng B D O ay nag-success daw po yung kanyang transaction via online. So ang pinagtataka lang nitong si Mister Glen Cañete ay wala naman daw po siyang online, wala din po siyang A T M, eh bakit po nawala ng ganun-ganun na lamang at ang tanging meron lang siya ay passbook. Sa pagkakaalam ko lamang po, hindi po basta-basta pwedeng i-withdraw ng ibang tao yung kanyang pera kung ang gamit po ay passbook. Kasi kailangan po ng perma at kailangan po magtugma yung perma niya. So bakit anong nangyari?
Masakit, ubos lahat. three hundred forty-five thousand nilimas lahat ng hacker. Napakasakit. Tangay. Video baka naman.
Umiiyak talaga si Kuya.
Para sa mga nagsasabing O A si Kuya, O A itong nag-upload ng video, hindi po pagka-O A itong umiiyak. Kahit po sinong nasa sitwasyon, hindi mo talaga mapipigilan na umiyak. Kasi yung pinag-ipunan mo ng matagal, three hundred forty-five thousand, hindi natin alam kung paano niya inipon yun. Siguro dugot pawis para lang makuha ang ganong pera na pambayad sana sa tuition ng kanyang anak sa college. Grabe ang iyak ni Kuya, no?
Nakakaya pero sakit.
So sana matulungan nito si Kuya.
three hundred forty-five thousand. Ubos.
Kawawa naman.
Kaya email na ng video sa akin, sabi, hindi na raw makuha yung pera. Successful daw yung na-connect sa
Sabi pa daw sa kanya ng B D O, hindi na daw makukuha yung pera kasi successful na daw. Paano? Wala na bang para, wala na bang paraan? Wala na bang pwedeng magawa ang B D O dito?
online bank.
Kaya dun sa mga B D O, sa mga kahit hindi lang sa B D O, sa ibang mga bank, mag-ingat po tayong lahat dahil marami pong mapagsamantala, marami pong scammer na kumakalat ngayon. Mag-ingat po tayong lahat. Huwag po basta-basta magtitiwala sa kahit kanino. Grabe.
Yung A T M o yung card na to. Oh. Pang-college to ng anak. Pero ubos.
Pang-college. Grabe. Hindi na naawa yung scammer dito, no? Bakit may mga scammer talaga na hindi gumagawa ng patas, hindi makarunong lumaban ng patas? Maraming mga scammer na ganito na walang pakialam sa mararamdaman ng ibang tao. Maraming walang pakialam kung ano pong mangyari doon sa kanilang i-scamin. Ang mahalaga lamang ay maka-scam sila, maging masaya sila na may makuha silang pera, pero hindi nila naiisip yung kukuhanan na lang ng pera kung, kung gaano kahirap nila makuha, maabot yung ganong klase ng halaga, yung ganong amount, tapos i-scamin lang. No? Maraming mga scammer na ganito na kumakalat ngayon. So sana doon sa mga scammer, grabe, bawas-bawasan ninyo ang pagiging makapal ng mukha ninyo. Kung yan talaga ang inyong mga trabaho, nako, tigil-tigilan nyo na dahil may darating na karma para sa inyo. Hintayin nyo lang yan.
Kawawa naman si Kuya. Hindi natin alam kung ano ang dugo at pawis.
Napakasakit, napakasakit. Yung wala kang makuha, wala kang mabalik na pera. Ilang taon mong inipon.
Wala daw talaga mabalik. So yun po ang kinaiiyak ni Kuya. Wala daw makukuha at walang maibabalik. Kahit piso. Grabe. Hindi man lang matulungan ng B D O to.
B D O, baka naman magawa nyo pa ng paraan.
Nananawagan siya sa B D O sa puntong ito na sana magawa daw siya ng paraan na maibalik yung pera.
Passbook lang to. Walang online bank, walang card. Pero ano nangyari? Baka naman may makatulong, tropa.
Aawa si Kuya.
Pagkalis ito ng anak ko, pero ubos. Pakasakit. Hindi ko alam anong gagawin ko nito. Zero, zero. Baka may kilala kayo sa video. Kaya kaya, guys, patulong naman. Please. Sino pong may alam? Nakakaiyak talaga. Pangkalis na to sa kanya ngayong year na to. Pero wala, walang nangyari.
Kahit naman sino, mapapaiyak talaga.
Ubos. Kaya sa inyo guys, may B D O kayong account. Ko alam kung paano nyo na-update yan. Pero sa ito kasi talaga, pakasakit. Yung na-report namin, naghintay kami ng seven days. Pero ito yung na-receive namin. Wala kaming makuha. Walang mabalik na pera.
Hmm. So, nag-report daw pala sila, tapos after seven days, naghintay sila nang walang mangyayari. So, akala nila siguro na kapag nag-report sila ay may mangyayaring maganda, pero ang problema nito, ang masamang balita nito ay walang mababalik na kahit anong pera sa kanila. So, sana, dun sa mga nagsisavings dyan, sana po ingatan ninyo yung mga pera ninyo, sana po ay ilagay nyo po sa tama. Alam naman natin ang B D O ay legit company to, legit bank to. So, ang problema nito, hindi natin alam kung bakit ganito, anong nangyari dito, nakapasok yung mga scammer sa loob ng bangko. Nakapasok yung, yung mga scammer at na-access nila. Paano sila nakaka-access ng ganito? Hindi ko alam kung paano, ha.
Mahirap manira ng isang kumpanya. Alam naman natin na legit ito. Pero ang problema lang nito, bakit naka, bakit na, na-scam itong si Kuya? Bakit nawala yung pera niya? Bakit nakuha ng ganun kalaki lang na walang simpleng-simpleng bagay na to? So dapat doon sa mga bank na yon ay mas masyado nilang higpitan yung mga transaksyon at sana hindi na ito maulit-ulit. So napakalaking bagay yung three hundred forty-five thousand na, na dapat ay gagamitin nila sa pang-tuition ng kanyang anak. Pero ano nangyari? Nawala lang. So yun lang for today's video. This is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Sana po malutas itong problema na to. Thank you so much for watching.